Sa mga team abroad, team Pilipinas, team seniors, team bahay, magandang araw sa inyong lahat. Hello! Sa mga patuloy pa rin na humahanga sa ating AlDub, Alden Maine, thank you so much at sa pagsuporta sa aking vlog. So ito, ngayon lang mga palangga, today lang, may balita kay Alden. So, kasi yung mga nagko-comments doon, two hours, ganun, or basta today, ngayon, araw na to. So, ayan, namimigay si Tisoy, si Alden, ng relief goods sa Bulacan, Malolos, Bulacan. Basta nakalagay doon, Malolos, Bulacan, tapos McDonald's. Oh. Sa five barangays ba yun? Basta kung, ay talaga naman. Kaso, syempre, di ba kung minsan, hindi nila pinalabas kasi walang video. Ngayon, syempre, daming tao, maraming pumipila. So, may lumabas na mga video, may nagpo-post. O, di ba? So, ayan, napakabuting tao sa mga naranasan niya sa buhay. Syempre, marami nga pagkatapos noon, nung nangyari sa kanya na, na yung depression na yon, tapos yan, ibinalik sa kanya na, ni Lord na maraming biyaya. So, nagbigay din siya ng biyaya para sa tao. So, ayan, bakit ba nakalagay doon McDonald's? <laughs> Tayo, hindi na tayo ma, ma, ano, 'di ba? Yung mga katotohanan ng AlDub Nation, hindi na tayo maguguluhan, mag-isip pa. Eh, syempre, McDonald's eh. At saka, Bulacan. Oh. Pero talagang marami doong nababahaan sa Bulacan. Talagang, oh, grabe ang tubig sa kanila. So, ayan mismo si Alden ang namimigay at tulo ang pawis kung sino po ang nakakanood dyan. Grabe, si Tisoy mismo ang namimigay. Oh. Siyempre, alam nyo naman kung, kung saan pa na namang ibibigay niya. Baka malay natin, di ba? Bitter kung tayo mamimigay, kagaya kay Tisoy mismo para matanggap ng mga tao. Ayan, kaya more blessings kay Tisoy dahil napakabuting tao. Eh bakit kaya pinagsamantalahan siya ng kung sino yon ang nag ano, nagba, ay pangalan nito, gumagawa ng hindi maganda sa kanya. Sana matauhan yun. At alam din naman natin na gising si Lord na babalik sa kanya. So, baka sasabihin na naman na <laughs> na hindi, hindi yun sa Bulacan, ganun.
Tapos sasabihin sa Laguna. Ay nako, maraming nagpo-post na talagang sa Bulacan. Mayroon pang sinabi noong isang nagpo-post na Santo Niño ba yun? Ay hindi ko naman kabisado yung mga barangays or lugar ng Bulacan. Basta mayroong isa na Malolos, tapos near, siguro near ng McDonald's. Oh. Ay kung binanggit niya ang McDonald's, si sino ba? Nga, uh, balikan natin kung pag-isipan natin, sino ang malapit sa McDonald's? <laughs> At sino ang maraming ang branch sa Bulacan na McDonald's? Iilan na ba ang branch? Pero yun ang pinalabas nila ay kay Maine. Sus tayo ay alam na natin, talagang malapit talaga ang puso ng Nitisoy ha Bulacan. Di ba? Ang daming binubuksan ng mag-asawa ng negosyo sa Bulacan. Kailan lang ang latest, di ba? Yung resto. Tapos sinasabi lang na kay Maine. Alam nyo, mag-asawa na yung dalawa, syempre sa kanilang dalawa. O, conjugal na yan. Matagal na yan, ang dami nang inilabas na hindi pa sila ni Maine. Ay, hindi, hindi pa lumaganap yung mga balita na yun at hindi pa sila pinaghiwalay. Andoon talaga at may picture na nandoon sa bahay si Alden. Tapos, di ba, yung may kotse na naka-red, tapos yun sa labas, mismo sa labas nila ni Menggay na bahay. Pero nung, siyempre, kasal na yun sila. Hindi naman pumupunta yung tao kung hindi kasal. Inapaka bait yung tao na yun, maka-Diyos. O, ngayon, baka naman batikusin siya. Kasi andoon siya, napakabait yung tao na yun. Talaga yung puso niya, masyadong matulungin. Kahit saang charity, nagbibigay sa kanya. Di ba mayroong siniship din sa kanya na uh, ano, beauty queen? Dahil humingi yun ng, siyempre sa charity nga, dahil alam na very popular talaga si Alden sa mga charity. So, siyempre, nagbigay ito namang si Alden. Tapos, siniship naman. O kung kilala nyo kung sinong beauty queen na yon. Mm. Pero, alam nyo, talagang ganun na nga, mabait yung tao. Ayan, kahit hindi siya utusan, namimigay siya talaga. So, ang dami doon, mayroon pang reporters. So, ilalabas din naman yun. Alam natin kung saan yun ilalabas sa G M A. Malay natin ngayong araw na to, Ilala, nilabas na sa G M A kasi mayroong kamera doon eh. Nakakarga ng malaki. May video ng mga netizens na kumukuha at pinupost eh. So, ayan. Siyempre, yung mga kalaban, yung mga naiinggit na baka sabihin hindi, mga sarswelistas, um, ayon. Talagang mahal na mahal niya ang Bulacan. Pero hindi lang naman din Bulacan, basta yun, basta sa mga ganun, may mga nasalanta, namimigay talaga si Alden or hindi niya pinalabas. Siyempre, hindi, hindi rin naman lahat na uh, pinapakita sa publiko, 'di ba? Tingnan mo si Menggay, pag namimigay, hindi niya sinasabi, patago lang. Yung iba talagang inilabas kung may nakakita, yung iba hindi nila pinalabas. Kaya ayan! Kaya talagang marami pa nawang biyaya si, na matanggap si Alden at siyempre si Maine. Sa kanila yan, sa mag-asawa yan, wala nang iba. Kaya ayan, banda sa may McDonald's, kaya ang bait talaga ng ating Tisoy. Di po ba mga palangga? Kaya ayan, pagdasal na lang natin yung dalawa na talagang pag sa mga ganyan talaga, pag may nasasalanta na mm, makikita talaga natin na nandoon yung presensya ni Tisoy, nandoon namimigay talaga. Hindi na siya patumpik-tumpik pa kung ano, every time talagang namimigay siya. Kaya thank you so much mga palangga. Bye!